Ah, sa Senate hearing, mainit na naman ang usapan dahil lumabas sa joint affidavit ng mag-asawang Discaya ang umano'y pagbabanggit sa pangalan nina Speaker Martin Romualdez at Congressman Zaldy Co, kaugnay ng sinasabing komisyon sa ilang flood control projects. Pero mariin itong itinanggi ng dalawa. Ayon kay Congressman Co, puro baseless at hearsay raw ang alegasyon at politically motivated pa umano. Iginiit niya na dumaan sa tamang proseso ang dalawang libo, dalawampu't limang budget at may mga veto pa mismo ang Pangulo. Ganito rin ang pahayag ni Speaker Romualdez na nagsabing walang katotohanan ang umano'y paggamit sa pangalan niya at wala siyang kinalaman sa anumang cut sa proyekto. Ani pa niya, trabaho ng Kongreso ang mag-aproba ng budget, pero ang implementasyon ay nasa executive at D P W H. Malinaw ang mensahe ng dalawa. Wala raw silang tinanggap na suhol at handa silang ipagtanggol ang integridad ng kanilang posisyon at ng institusyon.
Unang-una, I would like to to thank the Discaya couple for uh, giving everything that they know to this committee. Uh, I just would like to advise uh, the Discaya couple, Mister Chair, na kung meron mang bulletproof yung sasakyan ninyo na yung magaganda sasakyan, gamitin na ninyo.
Sa, da- sa dami ng sasakyan yan, ano?
Ah, pagbaba ninyo ngayon dito, gamitin ninyo because I'm very much concerned sa iyong security dahil sa biga- bibigat ng mga pinagsasabi niyo dito, hindi niyo alam kahit na yung congressman na binanggit ninyo, walang interes sa buhay niyo. Merong gustong sasakay, halimbawa mga taga-kaliwa o mga N P A dyan, para guguluhin itong Pilipinas, aambusin kayo, tapos i-, ituro doon sa mga congressman, gulo na ang Pilipinas. Baka magiging Indonesia tayo nito. Kaya mag-ingat kayo, I advise you to take all the necessary precautionary measures as far as your safety is concerned. Ngayon, tanungin ko kayo, meron kayong sinabi na isang congressman o ilang congressman ba nagsabi na kaya ganito kalaki ang S O P na hiningi namin sa inyo, twenty-five percent to thirty percent. Dahil hindi lang sa congressman ito, hindi lang ito sa akin, kundi binibigyan namin si eh, Congressman Zaldy Co at saka si Speaker.
Alam ba niyo kung magka ilang porsyento dito napupunta kay Speaker, ilang porsyento napupunta kay Zaldy Co sa twenty-five percent na ito?
Ah, wala po, wala po. Dahil ang narinig ko lang po ay para lang po kay Zaldy Co at kay Speaker. Yun lang po ang narinig ko, yung twenty-five percent. Pero wala na po akong idea sa iba.
So, ma-presume natin by this committee, you want to make us believe that yung twenty-five percent na binigay mo doon sa congressman, lahat yun mapupunta kay Zaldy Co at kay Speaker o mayroon naiwan sa kanya?
Narinig ko lang po sa bibig po ng mga kausap ko na mga politikong personal ko pong nakausap. Kasi yan po ang lagi nilang pinagyayabang. Pag, lalo pag may lasing na po akong kausap na ano, na politiko.
Uh, siguro mo ito dahil uh, alam mo, this is not a laughing matter.
Teka muna. Teka muna.
This, this is not a laughing matter. This is a very serious.
Teka muna kasi baka mamaya lasing yung kausap mo kaya niya nasabi yung twenty-five percent.
Ah, pag tinatawagan din po ako, lagi din pong pinagmamayabang na pinahihingi na po ni sa taas. Sa taas.
Kahit, kahit hindi sila lasing, ganun ang kanila sinasabi.
Yes po, pinahihingi na po at pinakukuha na. At nagmamadali pa kami, halos magkandara pa kami kung saan namin kukunin at uutangin. At katunayan nga po, yung inuutangan na po namin ngayon ay yung bangko po ay sinara na po.
Pero sinasabi nila kaya ganito kataas, twenty-five percent, sapagkat ibang bahagi nito ay napupunta kay ganito at saka kay ganito. Pero wala ka namang kakayahan para suriin mo kung talagang naibigay kay ganon at saka kay ganon yung parte niya. Tama?
Yes po, Your Honor.
Basta, tang gusto la, basta kinuha niya lang, kaya ganito kataas sapagkat ipinakikita niya sa iyo na hindi lang para sa kanya sapagkat meron pa rin siyang bibigyan. Ganon ang napagkakaintindi mo.
Opo, hindi po. Ang narinig ko po sa kanila ay kahit sa twenty-five na yun, wala pa siya doon. Wala pa siya.
<laughs> Ah, so wala pa siya ron.
Opo.
Solid yun sa taas, hindi yun sa congressman, ha?
Yun po ang mga narinig ko madalas.
twenty-five sa taas.
Yun lang po ang narinig ko madalas. Kung ano lang po ang narinig ko na twenty-five, ah, wala pa daw sila doon. Ibig sabihin, opo.
Wala sila doon. Kay Speaker at kay Zaldy Co lang yung twenty-five.
Yun po ang narinig ko lang.
Ah.
Imposible.
Are you, are you done, Senator?
Ah, um,
Meron ka ba pictures? Uh,
thank you, thank you, Mister Chair.
Senator, uh,
Thank you, thank you.
Mister Discaya?
Senator Sherwin.
Hindi, uh, one word. Uh, meron ka ba litrato ng mga bagman nila? Pictures o C C T V?
Ah, kadalasan po, ma- maingat po sila at ayaw nila. At syempre kami naman po ay ayaw po naming ma-intimidate naman po sila. Opo. Saka ayaw po nila, kadalasan po, ah, syempre ang pagtatag po, kadalasan sa office o di kaya sa hotel, kinukuha.
Mm, okay.
Pero kaya mo silang i-identify kung sakasakaling dumating sa pagkakataon na yon.
Yes po, Your Honor.
Lahat ng kumukuha para sa kanila, allegedly, kaya mo silang kilalanin, i-identify, sapagkat kilalang kilala mo sila.
Yes po, Your Honor.
Uh, Mister Discaya, sigurado, sigurado ako i-deny yan ng mga pinangalanan nyo. No? Sigurado, sigurado, sigurado.
Siguradong sigurado, one hundred percent.
Meron ba kayong iba pang mga ebidensya na magpapatunay na sila nga ang tumanggap, sila ang kausap nyo, tulad nga yung C C T V or meron bang mga deposit slip or merong mga uh, any any uh, any evidence na magpapatunay na itong mga pinangalanan nyo kanina eh totoo yon?
Ah, ledger lang po at saka yung parang voucher po yun. Opo. Pero hindi niya nila pinirmahan yun. For our records lang po yun. At pangalawa po, ang talagang tunay na pinaka-ebidensya po ay talagang natuloy yung project. Kasi pag hindi ka po nagbigay, eh, mutual terminated, o di kaya right of way problem ang kakaharapin mo, o di kaya mararanasan mo ang lahat ng hindi mo mararanasan tulad ng hindi ka makakolekta kasi protected po sila ng mga dis-, ng mga ano po.
Pero ang congressman, wala naman silang kinalaman sa implementation ng project. Post-enactment yun eh. So hindi nila pwedeng sabihin may right-of-way problem ka, meron kang uh, uh, pwede nila i-terminate yung bidding. Ang pwede lang mag-terminate ng bidding ay yung district engineer.
Ah, pag tinanggal po nila si district engineer o di kaya sa regional director, eh, mamimili na lang po yung director at saka D E. Patanggal ka o sumunod ka sa pinagagawa ko?
Hindi nga, ang, ang congressman, hindi naman niya pwedeng pakialaman yung implementation ng project. Regional lang at district engineer.
Opo, tama po, tama.
So paano, paano niya papakancel yung project ninyo kung hindi niya kontrolado yung implementation?
Ah, ano po, ah, tatawagan lang niya yung D E tsaka R D para singilin po.
So ibig sabihin nito mga politiko may control dito sa R D at D E.
Siguro, one hundred percent po.
one hundred percent yun. Mm-hmm. At sa pagkaalam mo, itong D E at R D na may control sila, meron ring kinukuha dito sa mga proyektong nabanggit mo, itong mga proyekto, itong mga politikong nabanggit mo. Itong, itong ano lang, itong D E at R D.
Ah, ano po, ah, I invoke my rights po. Kasi po, ah, po sa,
Eh sinabi mo na yung mga, sinabi mo na yung mga politiko, sabihin mo na lahat.
hindi po, I invoke my rights po kasi syempre natatakot din po kami sa aming kaligtasan, wala pa po kaming protection.
Bakit mo pa?
At saka po, ah, I invoke my rights kasi po, ah, ah, sa, ano, tawag doon yung session na, ano, ang tawag doon sa session na executive session ko na lang po siguro kung gusto niyo ikwento ko sa inyo.
Executive session. Pwede yun. Sabi, mag-request ka na lang ng executive session.
Opo, sa mga ganyang klase po ng bagay. Opo.
So ma- yun ang, yun ang tama. Kasi sinabi mo na lahat. Bakit i-invoke mo pa yung...
Opo. Kasi ang nilista ko lang po dito, Mister Chair, is yung twenty-five percent lang po.
Kung magte-tell all ka, lubusin mo na.
Mm-hmm.
Diba? Andiyan na tayo eh.
This connection, I think, uh, Mister Discaya, uh, kailangan...
Yeah, Mister Chairman, just to finish lang, Mister Chairman.
Hindi, kailangan ko lang masabi ito uh, kasi sa Republic Act sixty-nine eighty-one, Section four, ito yung batas natin, may kinalaman sa paghingi mo niyang ng proteksyon na maaaring makatulong sa inyo.
Ay, sige.
Sinasabi yung ganito: Witness in legislative investigations. In case of legislative investigations na kang nangyayari nga po ngayon, in aid of legislation, a witness with his express consent may be admitted into the program upon the recommendation of the legislative committee where his testimony is needed, when it, in its judgment there is pressing necessity therefore, provided that such recommendation is approved by the President of the Senate. So kung gusto mo ah, na mangailangan ka ng protection, ang ah, committee ito sa pamamagitan ng ah, ang aming kakayahan, irerekomenda natin sa Presidente ng Senado at kapag ka ito'y kanyang ah, pinirmahan, ay magkakaroon ka ng ah, protection na nilalaman ng, ng batas na ito. So pumapayag ka.
Ah, yes po, Mister Chair.
Okay. Uh, proceed.
Mister Chairman, may I move to uh, also subpoena the district engineers and re- regional engineers uh, in connection with the politicos that were mentioned earlier? Dahil alam naman ho natin na mambabatas ho, bawal makialam sa implementation ng project. That's post-enactment, which is unconstitutional. Pero parang lumalabas ho sa kwento ni Mister Discaya, may control. Tama po ba? Uh, can you, can you confirm that may control yung politiko doon sa im- implementation ng project?
Uh, yes po, Your Honor.
Which is unconstitutional, Mister Chairman. So maganda marinig na ho natin diretso sa district engineer at sa mga regional uh, engineers itong uh, ginagawa nilang collusion. Parang may collusion eh. Merong sindikato na between the politiko and the district engineer and regi- uh, regional engineer. At the same time, Mister Chairman, there was a request for executive session. May I also suggest to pursue that executive session without prejudice to informing the public on that information if we find that the public needs to know that information. Kasi ako naniniwala, Mister Discaya, sinabi nyo na lahat eh. Tuloy na natin to in the name of the truth. Di ba? In the name of uh, justice. In the name of fighting corruption. Kasi kung itatago natin to, wala ho talagang pupuntahan to. But we will allow you, uh, with the permission of the chairman, may executive session without prejudice. Kung ma-determine namin na kailangan malaman ng publiko, then dapat ulitin natin dito.
Upon my advice po ng lawyer ko, sige daw po.
Ano yung sige? Ano yung sige?
Ah, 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 sige po.
Sige.
I- it- no, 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 no.
Hindi, ang tanong niya, ang tanong, ang tanong ni Senator Gatchalian kung ah, nakikip
Pwede pong sabihin ngayon dito.
Ah, sorry po, Mister Chair. Ah, willing naman po ako na kahit dito na pag-usapan. Mhm.
Pa- pangalanan mo yung mga district engineer, regional engineer na merong ah, kasindikato yung mga politiko. Pinangalanan mo na yung politiko, eh, di tuloy mo na.
Ah, dito po, dito po.
Uh, Mister Chair, I agree with uh, the manifestation of Senator Sherwin. Please do not be selective. Pag binanggit mo na, nagbanggit ka na ng mga kongresista, mga ibang personalidad, banggitin mo na lahat. Nandito ka na eh.
May, meron ka pa bang babanggitin bukod sa mga nabanggit mo na kanina initially na mga opisyales ng D P W H?
Ah, Mister Chair, ito lang po kasi ang mga personal po ko pong mga naka ano, hindi ko po kayang banggitin yung experience po ng ibang mga contractor po.
Di ko kaya.
Dito lang po sa experience, personal knowledge ko lang po.
O sige, bigyan mo lang kami ng kopya kung ayaw mo banggitin. Pwede ba?
Nas, nandito na sa kanyang sworn statement eh.
Ah, okay.
Di ba meron na rin
Oh.
O di ba,
siya sa sworn statement?
Nabanggit na yung iba,
Ariola,
nabanggit na iba,
uh, sworn
Alcantara,
yung mga ibang
statement.
Bernardo, Bulusan.
personalities, yung mga ibang personalities, hindi mo ba kaya banggitin?
Ah, nandito lang po sa loob ng aking sworn statement po lahat.
Hindi, ito lang yun eh.
Yung mga pangalan.
Mga district engineer, ah, dito na rin, district engineer, regional engineer, yung mga nagsasabuatan para ah, ipiting ka at I guess lutuin na rin yung project.
Ah, nandito rin po. Ah, ito po, pwede ko pong mga, kung sino po yung mga congressman, ah, sino po ang mga district engineer na nakakasakop doon sa lugar ng congressman po na yun na hindi na isulat dito, pwede ko pong
Sige po, banggit. Kaya mo na bang
San- Sandali lang, sandali lang.
pangalanan. Opo.
May binanggit ka kanina rito sa paragraph twenty-two. Halimbawa, si Regional Director Eduarte Virgilio ng D P W H Region five.
Opo.
Nandito ba siya?
Ah, wala po.
Ayun, nandito pala eh.
Ay, ah, andyan pa nga.
Pagkatapos nabanggit mo rin si District Engineer Henry Alcantara, D P W H Bulacan East at Bulacan First District Engineering Office. Nandyan po ba?
Ah, nandito din po. Mm-hmm.
O ayan. Senator Gatchalian, nandun yung dalawang uh, opisyales ng uh, D P W H na binanggit niya sa paragraph twenty-two ng kanyang sworn statement.
O, paupoy na kaagad dito. Paupoy na kaagad. O, Comsec, administer mo na yung oath. Hindi, dito. Dito sa bago.
Maalala po ninyo, in the last hearing, this uh, committee floated the idea of uh, giving uh, the contractors particularly an option to uh, to take advantage of uh, uh, the the state witness protection law sapagkat uh, napakalaki po ng problemang kinakaharap ng bansa natin, particular na po dito sa mga flood control projects na talaga namang uh, nakapagbigay ng alalahanin, hindi lamang alalahanin kundi galit sa ating mamamayan. Meron pong nagkusang loob na gustong magbigay na ng kanilang uh, sworn statement at kinakailangan pong uh, <clears throat> ipresenta natin sila uh, sapagkat ito'y ipinadala nila sa inyong lingkod, sa chairman of the House, uh, sa chairman of this uh, Blue Ribbon Committee. May I call on uh, Missus Sarah Discaya to please uh, present uh, and read before us your sworn statement.
Sorry. Magandang umaga po sa mga kagalang-galang na senators at miyembro ng Blue Ribbon Committee, lalong-lalo na kay ah, Senator Rodante Marcoleta, Chairman ng Blue Ribbon Committee. Ano to, ah, joint ah, statement ng namin mag-asawa. So I will read partial and then my husband will also read the other pa- half of the sworn statement. So ka- kami si Pacifico F. Discaya the Second and Cezarah Rowena Discaya, mag-asawang nasa tamang edad, parehong Pilipino. Number, number one. Number one, noong two thousand three, kaming mag-asawa ay tinayo ang kumpanya na pinangalan namin Saint Gerard Construction. Ipinarehistro namin ito sa D T I, nakakuha ng contractor's license at nagsimula na lumahok sa mga pribadong construction projects. Number two, kinalaunan nagsimula na rin kami na lumahok sa mga government projects. Natuklasan namin na hindi naging madali ang trabaho sa mga government projects. Madalas ma- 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 mahirap ang paniningil ng bayad at matagal bago kami mabayaran ng, ng gobyerno. Number four, hanggang dumating ang pagkakataon, lumapit sa amin ang isang kaibigan na si Vol- Voltaire Claveria at inalok kaming magkaroon ng proyekto sa national level gamit ang aming lisensya. Number five, ipinakilala, ka- ipinakilala niya ang sarili niya na nagtatrabaho para sa isang congressman at nangakong kapag nagbigay kami ng pera ay may makakakuha kami ng proyekto.
Sorry. Sorry. Number six, dahil wala kaming alam sa kalakaran sa pambansang proyekto sa gobyerno, nagtiwala kami at ibinigay ang lahat ng ipon naming mag-asawa. Sa kasamaang palad, niloko lang niya kami. Naglaho siya, dala ang pera namin mag-asawa. Nagpunta kami sa D P W H para i-report ang nangyari, pero hindi nila ito pinansin. Kah- kahit ganon, hindi kami sumuko. Gusto ko pa rin gumawa, gawin ng tama ang negosyo, kaya patuloy kaming sumasali sa mga biddings sa gobyerno. Sa kalaunan, ang kumpanya namin ay nanalo sa mga bidding sa mga proyekto sa national government sa pamamagitan ng patas na bidding. Ibinuhos namin ang lahat ng aming pagsisikap para maipakita ang kakayahan ng aming kumpanya na merong maayos na paggagawa, dekalidad na resulta, at natatapos sa tamang oras. Nagkaroon ng konting tagumpay ang Saint Gerard Construction, kaya minabuti namin mag-asawa na mag-expand at bumuo ng ibang kumpanya tulad ng Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation.
Interjection, Mister Chair.
What is the interjection?
Salamat, Mister Chair. Ah, kailangan ko lang pong umakyat sa office sandali para sa isang pulong, but hopefully pagbalik ay nandito pa rin sina ah, Mister and Miss Discaya dahil meron din po akong mga tanong para sa kanila.
Oh yes, uh, we'll make sure that they will be here for your questioning.
Salamat po, Mister Chair.
Mister Chair.
At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!